Yan po si Boss Joe, yan po yung mga nahuli niya, ang mga walang kamatayang hipon at isda. Gamit po ang kanyang bubu trap. Ayan, no? Pinaghiwa-hiwalay na po yung mga hipon at yung mga isda na tinatawag nating biya at mga native na tilapia. And by the way, mga sipit, yung pong mga isda na yan, mga biya at saka tilapia, eh singaw lang po yan. Kumbaga, kusa lang pong lumilitaw yan sa palaisdaan. Coming from the Lord, mga sipit, grabe. Kahit hindi po kami naglalagay ng mga isda, eh meron pong mga lumilitaw galing po sa ilog. So, sobrang yaman talaga ng ating country in terms of natural resources na binibigay po sa atin ng Panginoon. And ayan, no, kinikilatis na po or pinaghiwa-hiwalay yung mga hipon at saka yung mga isda kasi ibebenta na po yan kay Boss Saya. At yung presyuhan po, according po kay Boss J, ay 400 pesos po per kilo yung presyo ng hipon or vannamei dito po sa aming lugar. Grabe, sobrang affordable na po ng mga sipit kasi fresh na fresh po yung coming from the pan. Tapos, bibilihin mo 400 pesos. Sobrang sarap niyan. Isang kilo lang mga sipit. Kung lima kayo or 10, 2 kilo, kasyang-kasya na yan mga sipit. Sobra-sobra pa yan kasi lalaki po ng mga hipon na to. At sa mga gusto pong bumili, please comment down below mga sipit. And po sa mga gusto pong magpalaisdaan dyan, sa mga nakakapanood po ng ating video, and sa mga interested po, please comment down below if you have any questions kung paano po nag-work yung palaisdaan dito sa aming lugar. Please comment down below. So far po, yung pinaka nagki-click or pinakapatok po ngayon so far ay yung vannamei at saka yung mga crabs. Ayan po yung mga nagki-click or na kung saan mas kumikita po yung mga mangingisda dito po sa aming lugar. Kaya most of the time, nilalagay po nila sa kanilang palaisdaan ay mga hipon. Eh, no? Grabe, mabilis lang po kasi itong alagaan. For about 2 to 3 months lang, pwede ka nang mag-harvest. Ganyan na po sa kalaki.